Ang feature po natin today ay si Miss Marian Rivera, ang sekreto ng pagiging matagumpay na artista, ina, asawa at host ni Miss Marian Rivera. Si Marian Rivera Gracia Dantes ay isang Spanish-Filipino actress, isang commercial model, entrepreneur, host. Sumikat siya sa role niyang Marimar, Jezebel, Amaya, Darna at Temptation of a Wife. Ipinanganak noong August twelve, nineteen eighty-four sa Madrid, Spain. Ang kanyang mga magulang ay si Francisco Javier Gracia Alonso, isang Spaniard, at si Amalia Rivera na isang Pilipina. Kilala si Marian sa nickname na Yanyan at may taas na five feet and two inches. Ikinasal siya kay Dingdong Dantes noong taong twenty fourteen at biniyayaan ng dalawang anak na si Zia at si Siggy. Paano nga ba naging artista si Marian Rivera? Throwback muna tayo mga kasikat. Kung Mamahalin Mo Lang Ako is Marian Rivera's debut to acting noong taong twenty fifteen. Sunod-sunod ang mga ginawa niyang T V shows sa G M A seven, kaya binansagan siyang Primetime Queen. Sa ngayon, andyan pa rin si Marian sa bakuran ng G M A seven, umeere pa din ang kanyang T V show na Tadhana, isang anthology na nag-feature ng buhay ng mga O F W at ng kanilang mga sakripisyo para sa kanilang mahal sa buhay. Marian Rivera as a wife. December twenty fourteen nang ikinasal si Marian kay Dingdong Dantes. Ginanap ito sa Cubao Cathedral sa Quezon City. Paano nga ba napapanatili ni Miss Marian ang init at sparkle ng pagsasama nila ni Mister Dingdong Dantes? Ayon kay Yanyan, always have time for each other. Maging open sa lahat ng bagay at siguraduhin na kahit busy sila sa kanilang mga trabaho, palagi daw dapat may time sila sa isa't isa. Ayon pa rin sa actress, kung gusto mong may paraan at ang pinakaimportante is yung understanding mo sa partner mo para sa isa't isa. Ang ganda di po ba? Sana lahat ng couple ganito. Saka kung mayroong di pagkakaintindihan, anya po niya, agad nilang nireresolba ito nilang mag-asawa. Ilan lang po iyan sa mga tip kung paano nagiging matatag ang buhay mag-asawa ni Miss Marian Rivera.
Sino nga ba ang mga friends ni Marian Rivera sa showbiz? Ito ay si Boobay, si Ana Feleo, si Joylene Santos, si Tina Barreto, at si Roxanne Barcelo. Bilang isang ina naman, si Marian ay hands-on sa kanyang dalawang anak. Alam niyo ba na si Miss Marian Rivera ay isang breastfeeding mother? Talagang matatawag nating superwoman itong si Miss Marian dahil kaya niyang pagsabay-sabayin ang pagiging isang ina, isang asawa, kaibigan, at pagiging isang celebrity. Sa ngayon, napapanood natin si Marian sa kanyang sikat na TikTok na milyon-milyon ang views at milyon-milyon ang follower. Iyan ang life ng isang Marian Rivera. Thank you guys for watching. If you like my video, please like and subscribe. Thank you po!